So, yo, what's up guys? Welcome back dito sa aking channel. So, ito yung aking OOTD for today's video. Pak. Panalo! Charis. Naglinis kami sa tupad kanina. And after naming maglinis sa tupad ay susunod naman ako ngayon sa bayan doon sa aking parent dahil sila ay magkakapera for today's video. <laughs>
Wow!
Dahil magkakapera ang aking mga magulang dahil senior day ay maglalakwatsa muna tayo sa bayan. So kita-kits tayo doon.
A few moments later.
Anong pakiramdam na nakatanggap ng beneficiary?
Ligtas na, ligtas na sa gutom.
<laughs>
Ala, tumalik ka na naman.
So ayun guys, nakakuha na kami ng sahod nila sa senior. Titingin naman kami ng cellphone na aming pangreregalo sa aking pamangkin dahil kailangan niya ng cellphone. So, Oppo. Hindi naman Tecno.
Phoenix.
Magkano? Ayun, Infinix. Magkano yung mga Infinix?
Ang pinakamura po 3599.
3599, di bali 4,000.
464. Merong 4399. 128.
Hindi yung mga halagang ano lang ho. 3 plus.
Itong dalawa na. 3599.
3599.
Pareho sila.
Bali, 3,600 ano.
Ah.
Ito pareha. 3,600, 3,600.
Ang dami ba ito?
Hindi, isa laang.
Isa lang po.
Mamimili din eh.
Mamimili lang po kayo. Pareho lang po ang presyo nila.
Ilan?
3,600.
Ano ako?
Ha? Bili na po kayo.
Wala na nito maba ibibili ng bigas.
Meron pa ha.
Wala na ba mabababa ang
Yan na po na yung pinakamura. O may mas mura pa ng isa. Ay, hindi na, ano po ano. 2899.
Hindi 3,000. Ah, 2, 2,9. Ito, 2,9. Oh, yung 3,000 may 100 pang sukli. ZTE. Ilang gig kaya ito?
Ano po yan? Hello, hello, hello. Kaya,
4 GB.
Mayroon akong buyer.
64 GB RAM. Pwede na ito. 3,000. Ah, ano, sobra pa sa 3,000.
At ito, sa maganda-ganda naman, eh, pwede hindi nila. May budget din lang po kayo.
Eh, hindi na pambayad sa
Binabudget pa yung kwarta eh.
A few moments later.
What's up guys? Nandito na kami sa aming bahay at nabili na namin yung matagal na hinahangad ng aking pamangkin. Kaya mararamdaman niya mamaya. Papaiyakin muna natin. <laughs> Ang ibibigay muna namin ay yung lumang cellphone ni LA. Sabihin nun, ay, tang inang yan, binilhan niyo pa ako. Ay, luma naman, basag naman. Pero ang hindi niya alam ay bago pala ang kanyang cellphone. Oh, ano ka dyan? Sino ka dyan?
Surprise!
Yan ba gayon? Hindi. Hindi man yan.
Ay, ito nga, ay, oh. Yung kay ini, ini.
Hindi man yan. Yung nandini. Kunin natin yung cellphone na sira. Dito yun eh. Dito yun. Yung lumang cellphone 8A ito. Roy Queen. Ayan.
Ito yung amin munang ibibigay, Roy Queen. <laughs>
Ito mo naman, ang akin laman ng bag.
Ayan, punasan mo yung kahon. Kunwari, yan ang ilalagay doon sa plastic.
Hindi yata kasi diyan.
Hindi, yan kahon na yan.
Ang paglalagyan, oh, baso.
Hindi, yan na mismo. Punasan lang yung plastic.
Ah, oo.
Tapos, yung kahon, tapos,
Sabi, basag! Ay, 1,000 lang.
yan, pataob, yan. Pati yung kahon, punasan niyo.
It's a prank.
Pero, ang akala niya ay prank lang yung pala, totoong may cellphone na siya. Ay, nang gayaan.
Ba't ito pala ang tempered, oh. Ang dami.
Hindi naman yan dyan kasukat. Diyan yan sa ano eh.
Pag ganyan.
Yung, yeah. Hindi, yun doon nga yan.
Ah, dito.
Oo, ilagay niyo ba dyan sa kahon?
Hindi na
Pag tapos pag ganun. Yan.
Yan. Punasan niyo.
Bili mo akong ano kay Charlie.
Punasan niyo yung kahon para ano.
Pansit kan.
Yun, may ano pa. Sa kabila. Yan. Yan.
Kano ang tambo?
Tapos yan ang ipalit niyo diyan sa plastic.
Magkano ang tambo, tatay? 100.
Teka muna, may lalawa pa ito.
Dun sa isa, 100.
Yan.
80.
80. 80 lang.
Yan. Yan. Tapos yan ang itatago natin. Mamaya natin ibibigay. Yan.
Ala, teka muna eh. Paano aray? Di kita ito.
Hayain na.
Ito.
Hayain na. Yan.
Ito po, ang nabili <laughs> namin cellphone.
Sasabihin, pag tinanggap niya, sabihin natin prank. Yun pala ay totoong may cellphone siya. Ito ang totoo niyang cellphone.
Paano ito matatats?
STE.
Paano ito may pagawa?
Ganda.
Sayang pa naman ito. Nagdula sa kon LA.
So yun guys, alamin natin mamaya kung anong magiging reaksyon ni Tutoy Laki. Bye-bye! Pikit ka muna.
Pikit ka muna.
May regalo sa inay daw sa iyo.
Pikit ka muna.
Buaya, may gatas na.
<clears throat> Oh! <coughs> Wala.
Oh.
Regalo ko ari kay kuya mo.
Dahil birthday na bukas.
Pa-birthday ko na ari. Eh, wala pa sa birthday eh.
Birthday ka ba si Kuya?
Oh, bukas na ang birthday niya.
Oo, birthday na bukas.
Mga mama?
Oo.
Yes. Ano si Tutoy, may birthday daw bukas.
Ayan, mabibigay ako ng pa-birthday kay Tutoy. Talo si Tutoy.
Pikit ka daw muna.
Pikit muna.
Huhulaan mo muna, kakapain mo laang.
<laughs> Kakapal mo naman.
Eh, pikit muna. Eh, pikit.
Pikit muna.
Ay, ala, yan daya. Wag na.
Ang daya mo! Nakalabas na yung mata.
Pikit. Ala, pikit mo. Ay, pikit na pikit.
Ganyan, ganyan.
Ay, wag ka na magtabon.
Ganyan.
Pumikit ka na lamang. Ay, wag na. Wag na.
Kita.
Ano ba yan?
<laughs> Kasilip.
Wag na.
Kasilip.
Pikit muna.
<laughs>
Alam ko na kung ano.
Hindi ko makita oh.
Ay, sis, kasilip.
Bigay na eh. Hindi mo napikit, Tutoy.
Ah.
Yee! Ano kaya yan? Laman yan. May thank you ay.
Buksi nga.
Siya, malaglag. Madurog yan.
Thank you ang plastic ay.
<laughs>
Ang daming balot.
Ang daming balot.
Ay, hindi natanggal. Hindi natanggal.
Ang dami.
<laughs> Ano kaya yan?
Balot.
Hindi nga pala tanggal. <laughs>
Ano
Ah!
Ano re?
Charan! <laughs> It's a prank! Akala daw ay arena eh.
Akala ko ay arin.
Ayop na yan.
Ay.
Akala ko'y arena.
Hayop nang yan.
Ayaw ko na.
Hayop nang yan.
Makapagbihis na at makapunta sa ano.
Hayop nang yan.
Siya! Basagin mo pa yan.
Malaglag yan. Ay siya, lalo na. Tabihi, itatabi yan. Ako, itatabi yan.
Charan! Yay! Ay! Yay! Tangina. Ay, buksan mo kung ano yan.
Wala pang time for din yan.
Ano pa ganyan?
Buklat eh.
Yay!
Ang kabahagi ko, nakay Tutoy na.
Yay! Ganda!
Yay!
Nakasabihin.
Sana all. Ala sabihin.
Ano sabihin mo sa akin?
Sa Yay!
Wala pang temper dyan.
Tempered glass? Wala pa.
Untempered.
Wala pa.
Hindi pa nasamahan.
Hindi nilagay at ano, nagabubbles-bubbles daw.
Nalo.
Kaya hindi <laughs> nilagay. Palagyan na lang ni Tutoy.
Sino nag-register dito ng SIM?
Walang marunong ako mag-register.
ZTE. Ilan ang ano? Ilang megapixel?
Ay, arin niya.
Ay,
Tutoy na, may SIM card ka.
Nakalagay naman yun sa SIM card.
Tutoy, may SIM card ka.
Yee!
Hindi na rin
Ay, wala tayong ano, signal.
Lamang.
Ganda niya. Buka mo nga. Yee! Picture na ni LA.
May mukha na ni ate niya.
<laughs>
Ba't may picture na LA? Eh, <laughs> tiningnan sa bayan. May mukha na ni ate niya agad, oh.
Nagpicture. Yee! Hindi na sila maghahiraman ng cellphone.
3,000. Bahagi ko.
Ilabas na ang aking na yung ML.
Wala na. Ang aking katas
Ha?
Tayo mag-ML.
ng sa senior.
Siya, hindi yan pwedeng anuhan ng email.
6,000 daw yan eh.
64 GB yata yan.
Di ibig sabihin.
3.
3,000 yan?
Kaso walang SIM card.
Bago. Temple. Bagong
Ano lang yan? 2899.
2899.
Yee! Si Buhaya may sarili na ring cellphone. <laughs> Si Maymay na lang kagawan.
Tempered lang ang bibilhin mo. Nasaan ang ano niyan?
<laughs> Yee!
Charger. Mahirap eh pag walang cellphone.
Ang agang papasko kay Tutoy.
Gawa ng ano, napasok.
Wag wala yung resibo at yan ay pag halimbawang naghahang ay 7 days replacement yata yan.
Pag nagloko yan eh, ari mag-aano pa rin, pag nagka-SIM card, magpapaano pa rin ari.
Yee!
Nasaan charger?